Industriya ng mga call center agent sa Pilipinas.
Oo nga.
Pero lahat, partner, hindi lahat na lubos na nauunawaan kung ano nga ba ito.
Oo nga, oo nga. Kaya ito, minabuti po namin ano, alamin kung ano at paano maging isang call center agent. O, ito na, get your paper and pen. Here's our last subject.
Uy.
Call Center 101.
May I have the e-passport number of the item that you're trying to look for?
Akala mo foreigner nagsasalita, no?
But let me double check for you, okay?
Ang galing mag-Ingles at may accent pa.
May be having a problem again.
Sa maniwala kahit sa hindi, mga Pinoy sila at kaya nilang magtelebabad ng 8 oras at straight English.
Seeing only a 90-day warranty.
Usong-uso ngayon ang hanap buhay na to, ang pagiging call center agent. Sa pagpasok ng taong 2000, maraming tinayong call center sa Pilipinas.
The call center industry really started in India. Nagko-close down na yung mga call centers sa India. And now they're venturing here in the Philippines because they've learned nga na mas marami talagang mas magaling magsalita ng English compared to Indians.
Ang mga kumpanyang ito ay service provider sa pamamagitan ng telemarketing, sales at kung ano-ano pa.
There are various types of call centers, which can either be specific to one type of business or multiple businesses. Many large corporations choose to outsource the handling of their customer calls rather than creating their own call center.
Sa pamamagitan ng telepono, internet at ng call center agent, nagagawa ng mga kumpanyang ito na mag-transact ng negosyo sa ibang bansa, lalo na sa Amerika.
Katulad ng customer service, pag-maintain ng mga account, communications company, kami yung mga nagsiservisyo para sa kanila.
Merong US, merong Canada, iba-iba eh.
Malaking business, di ba? Kaya naman halos lahat gustong maging call center agent. Abay, bakit hindi? Ang laki ng sweldo. Maraming benefits. Di kailangan ng degree. No age limit. Di kailangan ng uniform. Pero kung sa inaakala nyo na madaling trabaho ito, abay, nagkakamali kayo. Kaya bumisita kami sa mga call center sa Kamaynilaan at ito ang aming na-discover kung saan baliktad ang oras ng mundo.
Gising ka ng gabi, tapos tulog ka sa araw, diba? So, you don't get to do the things that you normally do before.
Pag uwi natin, sobrang tindi ng araw. So ginawa ko sa bintana ko, nilagyan ko ng mga kartulina para lang magmukhang gabi yung kwarto ko. Ang inuman niyan kadalasan alas 8 ng umaga after ng shift. Tapos ang dami nakatingin sa amin kasi silang lahat nagbe-breakfast. Medyo nawiwirdohan sila sa amin.
Di lang yan. Mula sa mga dingding ng opisina hanggang sa time settings ng kanilang mga computers, oras ito ng kliyente nila.
Sa time naman, meron kaming isang tool na ginagamit kung saan nakikita namin na yung oras sa bawat parte ng United States.
Lahat mo ng agents, may mga like cheat sheets. That's what we call like yung mga nakasabit sa mga stations namin wherein if a customer asks on the spot, meron kaming sagot.
Lahat ng region ng US, kaya namin sabihin in just 1 second kung anong oras doon.
Ultimo, panahon at balita sa mga bansang ito, alam niyo bang pinag-aaralan ng mga agents?
So you have to know everything.
Kahit anong tanong nila sa amin, because of the internet, we can easily give them or tell them the answer. Kunyari sabihin mo, "How's the weather there, sir?" Sabihin sa'yo, "Malamig." "Oo nga, it's same here." Ganun lang, you just respond like you're also there.
At kapag nasa workplace ka na, eh handa mo na ang sarili mo dahil SOP nila ang EOP.
Ito yung ginagawa ng mga training departments ng isang call center para ma-practice o mahasa ang mga agents na magsalita ng English. Lahat ng calls recorded. Tapos pag pinadala mo sa client sa Amerika, tapos marinig yung Tagalog, may bawas yun sa sweldo.
Di lang basta Ingles, kailangan hawig ang Ingles mo sa accent ng bansang kliyente ng kumpanya.
Intindihan, but at the same time, you sound American. So akala ng mga tao doon na Amerikano yung kausap nila.
Ganito yung pag-British. Yes, hello, my name is Robert Pineda from ICT. How can I help you? Because iba yung accent nila. Parang hindi katulad pag English accent is, "Can I help you?" Pero sana, "Can I help you?"
Iniiwasan namin yung mga fillers. Yun, yung ums, ah, or aha. As much as possible, we want them to respond with a yes or a no.
Di mo rin pwedeng aminin na nasa Pilipinas ka dahil
Ang purpose kasi nun is para maging confident sila na humingi ng tulong sa amin. But it's not really to be ashamed of where we are located.
at kahit na Pinoy pa ang kanilang matsambahang makausap, hindi sila aamin.
May mga Pinoy na malakas makatunog. Minsan sasagot pa yan, "Kabayan."
Pwede mo sabihin sa kanila na, oo, Filipino ka, but you are based in the US.
Kung akala nyo na simpleng Inglisan lang at puyatan ang labanan, kailangang matibay din ang dibdib mo lalo na sa mga irate callers o mga kliyente na mainitin ang ulo.
Pagtawag sa'yo, naninigaw na agad. Minsan nagmumura pa na nagmumura. Ina-expect din namin na respetuhin din nila na tao kami.
Well, yun yung challenge.
Hindi sila galit sa'yo, galit sila dun sa nangyari sa kanila.
There's a certain spiel or meron kami usually sinasabi. Please refrain from using those kind of languages because if you continue to use those languages, I might be forced to release this call. But to answer them back, we are not allowed.
Kaya mahirap raw makapasa bilang agent. Makakabuti na mag-undergo muna sa mga training programs gaya ng sa Trade Union Congress of the Philippines.
Dinesign namin yung training program na to para maging handa sila na mag-train na talaga sa isang call center.
Hindi namin parang tinitrain lang sila to be agents. Ang gusto namin mangyari, magkaroon sila ng tinatawag namin na ganito or kapal ng mukha na hindi sila nahihiya.